Hello, what up, what up mga kabakyard. Good morning, good morning. Dito tayo sa ating munting manukan. Ayan. Dito mga kabakyard, magbaba na naman tayo ng dalawang pirasong sisiw. Dito natin nilalagay mga kabakyard. Ang galing sa brudiran mga kabakyard, mga dalawang linggo mahigit. Maganito na siya malaki. Kalaki, kompleto na balahibo. Ito ang laking lagayan. Silipin natin mga kabakyard. Ayan. Ang aking lagayan ng mga maliliit pa. Dito natin nilalagay siya. Yan, yung iba dyan, pakakawalan natin. Ito yung lagayan ko sa mga, ayan o. Ayan siya. Diyan na sila ngayon. Dito sila lalaki. Ayan, pasok na kayo dyan. Pasok. Ayan, ando na. Yung ibang mga malalaki na dyan, pakakawalan na natin. Para gumala sila. Uh, ayan. Ang maititira lang natin dyan, yung mga maliliit. Ayan sila, oh. Healthy healthy, oh. Hmm. Ang ganda ng may ganito mga kabakyard na lagayan kasi talagang na-exercise sila. Kumpara mo na lumaki sa brooder, wala, mahina. Ayan, oh. Naliliksi nila. Tsaka siyempre, titibay sila dyan. Huwag kang lumabas, uy. Ang namamala. Doon ka lang, doon sa loob. Ayan. Palalabasin natin yung medyo malalaki. Hoy, huwag mong tukain yan. Ayan, medyo malalaki na mga kabakyard sila, oh. Ayan. Mga malalaki na, palabasin na natin na yan. Tatakbo-takbo na yan sila. Ayan, lawak ng galaan nila, oh. Andito naman yung iba mga backyard, yung iba. Ayan, oh. Ah, dito ko sila pinapatulog. Ayan, oh. Buksan na natin yung isang kwarto. Ayan sila, oh. Ayan, labas. Ayan, medyo malalaki na sila. Tapos isa itong isang kwarto. Ayan, oh. Labas. Ayan na sila, oh. Labas na, oh. Tapos dito, yung iba nakakulong.
Yung medyo malalaki na. Ayan, labas. Ayan, dito. Kinukulong ko kasi siya paggabi para hindi ma... Kinukulong ko paggabi. Si doon sa kulungan, ayaw ko ng mas maraming ipot. Kasi di ba nandoon yung mga naka-steady nating mga bagong ano, naka-range. Yan, gala-gala na sila. Ayan. What up, what up? Good morning mga backyard. Ayan, oh. Uy, may tubig pa. Wala, tuwag to. Wala. Ayan. Titimplahan natin ng bagong tubig yan mga kabakyard. Ayaw ko ng lumang tubig kasi mamaya naano to ng mga daga. Ayan, oh, sila. Ang dami na nila, oh. Ayan, oh, malalaki na yung iba. Healthy, healthy. Pag ganitong paraan na ah, hindi natin patagalin sa brooder, talagang maganda ang ano nila. Matibay. What up, what up? Good morning uh, sa lahat. Uh, thank you for watching. Sa la, hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at share sa aking maliit channel. Uh, thank you for support mga kabakyard, mga ka-Y T. Good morning, good morning. Ayan sila, pagala-gala na sila. Oh, naakyat. Patok-batok, patimplahan ko ng tubig yan sila ngayon na ano, yung may vitamina. Ayan. What up? Good morning. What up, what up, what up?